Hello everyone! Good afternoon sa inyong lahat, sa aking mga subscribers at sa aking mga silent viewers. Alam nyo guys, uh, gusto ko lang i-share sa inyo ang aming mga iniisip. Kumbaga, diskarte-diskarte lang. Alam naman natin na talagang matumal ngayon ang sari-sari store. So, eto, isi-share ko sa inyo kung uh, paano namin gagawan ng uh, medyo mga plano lang ito na siguro pangdagdag sa ating kita sa araw-araw sa ating uh, sari-sari store. Yung aming second floor ay matagal na siyang uh, bakante. Wala namang ano, wala namang uh, kumbaga sayang yung space. So napag-isipan na gumawa ng mga style, uh, parang food cart ito. So ito guys, so hindi pa naman ito masyadong tapos. Pinapakita ko lang sa inyo ang itsura ba ng aming mga diskarte. Alam naman natin na kailangan natin ngayon dumiskarte. Ayan, yung isa, ito din. Yan. Yan o. Ito yung uh, pinaka pinto niya pag pumasok yung sa loob. Yan. Yan. Ang plano dito, uh, magtitinda ng kung ano-anong mga pagkain. Yon. Meron pa siya doon sa taas, mga lagayan. Yon. Mga parang mga imagination lang to. Yan. Pero kompleto to dito. Mayroon naman siyang C R. Yan. Itong bakante dito ay pinag-iisipan pa kung paano. Tapos, dito rin, plano namin, yan. Ah, di ba guys, ah, may mga vlog ako na isinishare sa inyo na gumagawa kami ng mga sentra board. So, dito, plano, ah, gagawin to pagka mayroon na siyang mga table. Wala pa siyang mga ah, nagawa. Yon. So, Ganito pa lang ang hitsura niyan. Tapos, plano namin dito maglalagay ng uh, table para yung uh, magmimerienda na aakyat. Siyempre, meron silang uh, upuan. Yan, tapos dito, uh, lalagyan din. Pinagplaplanuhan pa kung maglalagay ng mahabang upuan o basta kung ano na lang ang maisip. Ayun o, si Super Tindero kung ano-anong mga <laughs> say hi! Hi!
Hello!
<laughs> Yan, naka...
Ito, busy kami kung paano sukatin.
<laughs> Ah, uh, ano pa lang, kung baga ito, ganito pa lang guys. Yon, medyo magulo-gulo pa siya.
Kasi anuhan pa namin ng electrical wire.
Ayan, kakabitan pa yan ng mga, siyempre maglalagay ng ilaw, maglalagay ng mga saksakan, yan, katulad dito. Ah, kaya medyo magulo pa. Tapos guys, ganito to, yan. Pinagawa namin to, yan. Kaso nakatali siya. Para yung mga akyat, yan, yan.
Ganito yan.
Kasi ito yung hagdanan. Yan. Pinagawa namin yan para harang.
Yan.
Kasi meron kaming daanan din papunta doon.
Ito.
Yan, nakakalat guys. Yan. Yan. Nakasarado din yan. Yan. Yun yung mga uh, inisip lang na mga diskarte ba yan. Para may harang siya in case yung mga tao na aakyat, hindi sila pupunta dyan. Kasi daanan yan, yan, papunta din yan sa third floor. Ayan o. Oh. Yan. Papunta yan sa third floor. So, dito dadaan yung uh, aking mga apo papunta sa third floor kasi may daanan din yan doon sa kabila yon. May hagdanan din yan doon. Marami kaming sampay guys kasi naglaba. Yan. Walang plano itong aking vlog. Kumbaga gusto ko lang i-share sa inyo yung aming mga diskarte para mayroon tayong pangdagdag kita sa ating sari-sari store. Alam niyo naman guys na mahirap ang ano ngayon, ah, uh, kaperahan, medyo ang ating mga suki, wala pa silang masyadong mga yon, mga extra money ba. So tayo, isip tayo ng isip kung ano ang ating pwedeng pagkakitaan yan. Kasi sa totoo lang guys, yan yung araw-araw na ah, income sa ating sari-sari store. Talagang malaki ang pinagbago. Sobrang tumal talaga. So, nag-iisip tayo kung ano pa ang ating pwedeng gawin. So, sinishare ko sa inyo. Mga ano lang namin to, mga kumbaga trial, trial, trial lang. Malay nyo, mag-click, di ba? So, sa susunod, isi-share ko sa inyo kung ano ma-, kung ano pa yung mga magiging development sa aming mga ginagawang yan, food cart yan. Bali, dalawa na yan. Pero hindi pa yan tapos, guys. So, yon, yun lang muna ang aking share for today. Maraming salamat sa inyong walang sawang support sa aking YouTube channel.